Maray na aldaw! Kumusta dyan si mga taga Sipocot, taga Naga City, Bicol Region.
Paparating na sa Carriedo Station.
Welcome to my vlog, Sipocot T V YouTube channel.
Approaching Carriedo Station.
Oh, hali ako sa Gil Puyat kayan guys. Nagsakay ako ng L R T.
Tayuman Station.
Maliputon, magayon ang serbisyo. May nag-a-announce.
Tayuman Station.
Kamu na guys, bahala
Tayuman Station.
mag-comment kung alin ang mas maurag, L R T one or P N R. Sipocot CamSur to Naga CamSur. Magayon guys ang serbisyo. Harayon guys na maray sa serbisyo kang P N R. Yan guys, oh, hiling-hiling man sa video. Oh, kaway-kaway man dyan si mga taga Bicol, nagdadaanan sa YouTube. Yan guys. Pa ma-, maagi ako guys sa Cloverleaf, Ayala. Nasa Balintawak na ako kayo guys. Hali ako ning Gil Puyat, ah, Pasay City. Dito man ako guys sa Buendia. May interview guys sa trabaho baga. Laban lang guys. Yan guys. Yan na guys. Balintawak. Yan. Grabing lipot kayo guys. O, kumusta dyan si mga taga Bicol? Mag-comment na at mag-subscribe. Maray na daw, maray na hapon, maray na bang design na gabos dyan. Ano lang mga balita dyan sa Bicol Region. Miss ko ng pansit bato guys. Ano lamang. Guys, mag-subscribe mo. Uli na ako sa Balintawak. Yan guys, mahali na ang train. Yan. Bye-bye guys ito guys. I love you guys. Subscribe na at mag-follow at mag-share. Share na guys. Yan, Balintawak Station. Oh yes!